Hindi ka man lang kumakain ng sobra o uminom ng gamot na bawal, pero mataas pa rin ang creatinine mo. Bakit kaya? Baka ang sagot ay nasa mga pagkain akala mo'y normal lang. Mga pagkain araw-araw mong nilalagay sa pinggan pero tahimik na sumasakit sa bato mo. Maraming seniors ang nagtatanong, eh hindi naman ako mahilig sa maalat. Bakit parang humihina pa rin ang kidney ko? Ang totoo, hindi lang alat o asukal ang kalaban. Maraming pagkain ang hindi mo alam na may tagong sangkap na sumisira sa kidney, nagpapataas ng creatinine at unti-unting naghahatid sa dialysis. Ngayong video, ilalahad natin ang sampung pagkain tahimik na sumisira sa kidney at nagpapataas ng creatinine, lalo na kung ikaw ay animnapu anyos pataas. Hindi para takutin ka kundi para bigyan ka ng kaalaman. Kasi sa edad natin, ang pag-iwas ay mas mura kaysa gamutan. Samahan mo ako hanggang dulo dahil may bonus pa tayong dalawang pagkain na baka mas delikado pa kaysa sa mga maiisip mo. Anong pagkain ang akala mong healthy pero posibleng nakasira pala sa kidney mo? Ibahagi mo sa comments ang sariling karanasan mo. Una, powder drinks at three in one mix, tahimik na matamis pero malupit sa kidney. Hindi naman ako mahilig sa soft drinks, sabi ni Mang Celso, animnapu't anim na anyos. Pero araw-araw akong may cup, yung tatlo sa isa. Mura, mabilis, masarap. Ang hindi niya alam, sa bawat tasang ininom niya, unti-unti na palang bumibigat ang trabaho ng kanyang bato. Ang mga powder drinks gaya ng three in one coffee mix, chocolate powder, juice powder at kahit ang instant cereal drinks ay punong-puno ng artificial na sangkap, refined sugar, trans fat, synthetic flavorings, phosphate additives. Lahat ito hindi natural sa katawan at ang mas malala, sa kidney ang bagsak. Kapag araw-araw mong ininom ito, lalo na sa umaga na dapat sana ay detox time ng katawan mo, binibigla mo ang bato mo ng biglaang asukal at kemikal. Ang katawan mo ay mapipilitang maglabas ng insulin habang ang kidney mo naman ay mahihirapan i-filter ang dami ng phosphates at preservatives. Ayon sa pag-aral sa Journal of Nutrition, ang mataas na phosphate level sa katawan ay konektado sa mabilis na pagtaas ng creatinine at chronic kidney disease. Ang akala ng ilan, safe ang isang baso ng juice powder tuwing tanghalian o isang three in one tuwing umaga. Pero kung gagawin mo itong pang-araw-araw na gawi, hindi lang ito simpleng asukal, isa itong tahimik na pasakit sa loob mo. Kung kailangan mo talaga ng pampainit tuwing umaga, subukan mo ang salabat, turmeric tea o simpleng warm water na may kalamansi. Hindi lang ito ligtas, makatutulong pa ito sa paglinis ng katawan.
Dalawa, full cream milk at ice cream, matamis sa dila, mabigat sa bato. Gatas lang naman yan. Hindi alak o soft drinks, yan ang palaging sinasabi ni Aling Neresa, animnapu't anim na anyos. Tuwing gabi, may baso siyang full cream milk bago matulog. At tuwing hapon, pampatanggal init daw ang isang scoop ng ice cream. Tahimik, masarap, pero sa loob ng katawan niya may ibang nangyayari. Ang mga full-fat dairy products gaya ng full cream milk at ice cream ay may taglay na saturated fat, phosphorus at refined sugar. Lahat ng ito ay problema sa katawan ng isang senior, pero ang pinakaapektado ang kidney. Bakit? Dahil kapag mataas ang phosphorus sa dugo, nagkakaroon ng vascular calcification o pagkapal ng blood vessels. Kapag ito'y nangyari, lumalala ang hypertension na siya namang nagpapabigat sa bato. Dagdag pa rito, ang sobrang asukal sa ice cream ay nagpapataas ng blood sugar na direktang konektado sa pagkasira ng filtering system ng kidneys. Ayon sa pag-aral sa Clinical Journal of American Society of Nephrology, ang mataas na phosphorus intake ay nakakasama sa kidney function, lalo na sa mga taong lampas limampu anyos. Maaari mong palitan ang full cream milk na almond milk, soy milk o diluted low-fat milk na walang added sugar. Tatlo, shellfish, galing dagat pero delikado sa dugo. Si Mang Rodi, pitumpu anyos, ay dating mangingisda. Lumaki siya sa tabing dagat at sa tuwing may okasyon, birthday, pista o simpleng reunion, siguradong may tahong o talaba sa mesa. Masustansya yan, wika niya. Galing dagat, walang mantika, walang preservatives. Pero hindi alam ni Mang Rudy, sa bawat subo niya ng talaba, unti-unting bumibigat ang trabaho ng kanyang mga bato. Ang shellfish gaya ng tahong, talaba at halaan ay kilala sa taglay nilang purines, isang uri ng compound na sa katawan ay nagiging uric acid. Sa sobrang dami nito, hindi lang rayuma ang kalaban kundi pati ang kidney function. Kapag hindi na kayang i-filter ng bato ang uric acid at byproducts ng purines, tumataas ang creatinine sa dugo. Ayon sa pag-aral sa Nephrology Dialysis Transplantation Journal, ang mataas na purine diet ay nagpapataas ng kidney stone formation at chronic kidney disease risk. Kung gusto mong alagaan ang kidney mo, pwede ka pa rin namang kumain ng seafood. Pero piliin ang mas ligtas gaya ng isdang steamed o inihaw na walang alat. Apat, pastries, matamis sa labas, mapanganib sa loob. Si Aling Delma, animnapu't tatlong anyos, ay may maliliit na apo na tuwang-tuwa sa tuwing may dala siyang donuts mula sa bakery sa kanto. Pampasaya lang naman, wika niya. Minsan-minsan lang.
Pero ang minsan-minsan ay naging halos araw-araw. Ang mga pastries gaya ng cake, donut, cookie at muffins ay karaniwang gawa sa refined flour, white sugar, margarine at artificial flavors. Sa unang tingin, ito'y simpleng merienda, pero sa katawan, ito ay kombinasyon ng matinding panganib. Kapag ang katawan ay nasobrahan sa asukal, tumataas ang blood sugar at ito ay direktang sumisira sa maliliit na ugat sa loob ng kidney. Ang high sugar diet ay hindi lang nagdudulot ng diabetes, kundi pinapabagal din ang kidney filtration rate. Ayon sa pag-aral sa American Journal of Kidney Disease, ang regular na consumption ng processed sweets ay nakakataas ng creatinine levels at kidney disease progression. Hindi mo kailangang tuluyang iwasan ang tamis, pero maaari mong palitan ang class ng tamis. Pwede kang gumawa ng homemade banana oat cookies na walang asukal. Lima. Pickled vegetables, asim na nakakaasar sa kidney. Si Mang Ernesto, pitumpu't dalawang taon, ay sanay na sanay sa pagkain may asim. Basta may burong mustasa, ganado ako, wika niya habang inulam ang tuyong isda at sawsawang maasim. Luma na raw ang panlasa, pero hindi niya alam luma na rin ang paraan ng pagkain na unti-unting sumasakit sa loob niya. Ang pickled vegetables gaya ng burong mustasa, atsara, kimchi at iba pa ay sikat sa Filipino meals. Pero ang problema, napakataas ng sodium content nito. Ayon sa mga pag-aral sa Hypertension Journal, ang sobrang sodium ay hindi lang nagpapataas ng blood pressure kundi direktang nagpapabagal sa kidney function. Kapag mataas ang asim sa dugo, kailangan ng kidney na gumastos na mas maraming tubig sa katawan para i-neutralize ito. At kung kulang ka sa hydration o may edad na ang bato mo, nahihirapan itong magsala. Anim, Iced tea at bottled juice, lamig sa bibig, init sa loob. Mas okay to kaysa soft drinks, sabi ni Aling Lita habang iniinom ang paborito niyang lemon iced tea. Tingin niya'y healthy choice ito kasi may tea naman. Pero ang hindi niya alam, sa bawat lagok niya na malamig, mainit ang epekto sa loob ng katawan niya. Ang bottled iced tea at mga nakabot o nakapaketing prutas na juice ay karaniwang may label na vitamin C at natural flavor. Pero ang hindi agad nakikita ng mata ay ang sobrang taas ng fructose corn syrup at artificial na pampatamis sa loob nito. Ayon sa pag-aral sa Journal of American Society of Nephrology, ang fructose ay isang uri na asukal na mahigpit na konektado sa pagtaas ng blood pressure at kidney damage. Kapag ang katawan ay palagiang nilalagyan ng fructose, bumababa ang kakayahan ng kidney na magsala ng uric acid at waste products gaya ng creatinine.
Pito, dried fish, matagal sa hangin pero pumapait sa kidney. Tuwing umaga, bago pa man magising ang buong bahay, gising na si Mang Celestino. Tinitimpla ang cup, sinisindihan ang kalan at sa kawali ay inaayos ang tuyo. Malutong, maalat at partner na mainit na kanin. Simpleng almusal, wika niya. Dito ako lumaki, dito rin ako tumanda. Ang dried fish gaya ng tuyo at daing ay hindi lang basta pinatuyo sa araw. Kadalasan binababad ito sa asin para hindi madaling masira. Ang resulta, napakataas ng sodium content, higit pa sa inarekomendang limitasyon ng isang senior sa isang araw. Ayon sa pag-aral sa Clinical Kidney Journal, ang mataas na sodium intake ay nagpapabigat sa filtration function ng kidney. At kapag hindi na nito kayang magsala na maayos, dumarami ang lason sa dugo kabilang na ang creatinine. Walo, Vitamin C megadoses, akala mo pampalakas pero panira sa kidney. Maraming seniors ang nagsasabing vitamin lang yan, natural naman. Pero hindi lahat na natural ay ligtas, lalo na kung sobra. Ang synthetic vitamin C, lalo na sa tabletas o effervescent na ininom araw-araw, ay posibleng hindi mo alam tahimik na pinahihirapan ang bato mo. Kapag lampas sa limang daang miligram kada araw ang ininom mong vitamin C, ang hindi na kayang gamitin ng katawan ay nagiging oxalate. Ang oxalate ay isang substance na kapag hindi nilabas ng kidney ay nagbubuo ng kidney stones. Ayon sa pag-aral sa Kidney International, ang excessive vitamin C supplementation ay nakakataas ng oxalate levels at kidney stone formation risk. Kung gusto mong makakuha ng vitamin C, piliin ang prutas gaya ng siniguelas, bayabas o kalamansi. Siyam, energy drinks at protein shakes, pang-fitness noon, panira ngayon. Si Kuya Rod, animnapu't anim na anyos, dating construction worker. Mula noong nagretiro siya, naging aktibo siya sa Zumba at jogging, kaya't akala niya ayos lang uminom na energy drink o protein shake pagkatapos ng workout. Ang mga energy drink ay may mataas na caffeine, taurine at sugar. Ang kombinasyong ito ay nagpapabilis ng tibok ng puso at nagpapataas ng blood pressure, dalawang bagay na hindi gusto ng kidney. Samantala, maraming protein shake ang may creatine o sobrang taas ng protein content. Ayon sa pag-aral sa American Journal of Clinical Nutrition, sa edad na animnapu pataas, hindi na kayang i-process ng kidney ang sobrang protein na mabilis. Ang epekto, pagtaas ng creatinine at pagkapagod ng bato.
Sampu, too much protein sa breakfast, bigat sa pinggan, bigat din sa kidney. Masustansya naman to ah, sabi ni Mang Berting habang sinasandok ang itlog, longganisa at tapa sa plato niya tuwing almusal. Yan ang nagbibigay lakas sa akin sa buong araw. Pero ang hindi niya alam, sa tuwing nilalagyan niya ng sobrang protina ang pinggan niya sa umaga, unti-unti na rin niya pinahihirapan ang bato niya. Tuwing kumakain tayo ng karne, itlog, isda o processed meat sa umaga, binibigyan natin ang katawan ng amino acids. Pero kasabay nito, byproducts rin gaya ng urea at creatinine ang nililikha. Kung senior ka na at may borderline creatinine levels, araw-araw mong pinipilit ang kidney mong magtrabaho ng double. Ayon sa mga nephrologist sa Journal of Renal Nutrition, ang sobrang protina, lalo na kapag nakatuon sa isang meal gaya ng almusal, ay nagdudulot ng tinatawag na glomerular hyperfiltration. Ito ang biglang pagbilis ng trabaho ng bato na kalaunan ay uuwi sa pagod, pagkasira ng nephrons at pagtaas ng creatinine sa dugo. Ngayong nalaman mo na ang mga pagkain dahan-dahang sumisira sa kidney, kasama na ang mga akala mong ligtas, isang tanong ang naiwan, ano ang gagawin mo ngayon? Bilang isang senior, hindi mo na kailangang maging perpekto. Pero kailangan mong maging maingat. Dahil sa bawat kutsara ng instant coffee, sa bawat piraso ng tuyo, sa bawat sobrang protina sa umaga, unti-unti mong pinapagod ang bato mo. Ang bato, tahimik. Hindi ito umaangal. Pero kapag sumuko na, doon ka palang magigising. Kaya ngayon pa lang, piliin mo na ang sarili mo. Bawasan ang asin, iwasan ang processed food, piliin ang tunay na pagkain. Kung may natutunan ka sa video na ito, ibahagi mo sa mga kakilala mong seniors. Baka sila na ang sunod na manghina. At i-comment mo sa baba kung anong pagkain ang pinakanagulat ka, ang kwento mo pwedeng magligtas ng iba. Bonus, mga hindi mo inaakalang sumasama sa kidney. Hindi lahat ng sumisira sa bato ay nasa plato. Minsan nasa baso, nasa pakit o nasa araw-araw mong nakasanayang, maliit lang naman to. Pero tandaan mo, sa katawan ng isang senior, maliit na kasanayan, malaking epekto. Una, ang artificial sweeteners tulad ng aspartame, sucralose o saccharin. Akala ng karamihan, ito ang safe na kapalit ng asukal. Pero ayon sa mga pag-aral sa environmental health perspectives, ang madalas na paggamit ng artificial sweeteners ay maaring magdulot ng metabolic imbalance at pagtaas ng insulin resistance. Ikalawa, ang instant flavored oatmeal.
Oatmeal daw ay healthy, pero yung nasa packet na may lasa tulad ng strawberry, chocolate at honey, puno ito ng refined sugar at artificial flavors. Hindi ito katulad ng regular oats na may fiber. Ikatlo, ang chichirya o processed snacks.